Napakarami po ng mga nagtatanong nito sa akin. Pasensya na po kayo, hindi ko na kayo mai-mention isa-isa. Ito ay kung bakit hindi tayo makapag-send ng tala sa gusto nating suportahang content creator. Minsan may mga nangyayaring bug, glitch or error na tinatawag. Kung hindi naman nangyayari ang mga yan, ito ang maaari pang mga dahilan kung bakit hindi ka maaaring bumili o magpadala ng Facebook stars. Una, hindi ka pa nakalagin sa iyong account. Hindi tayo makaka-access hanggat hindi tayo nakakalagin sa ating account. Pangalawa, maaari na hindi naka-activate ang star button ng content creator na gusto mong sendan ng stars. Pangatlo, ang iyong account ay maaaring wala pang isang buwan after one month ng ating account bago tayo payagan makabili ng tala. Pang-apat, check mo baka naka-disabled ang payment method mo. Kailangan naka-enabled yan. Panglima, maaaring outdated ang Facebook app na ginagamit mo. Pwede mo i-check yan sa Play Store kung updated. Kapag updated yan, open ang makikita dito sa Play Store. Kapag outdated naman, update ang makikita natin. Click mo kapag update ang nakita mo. Pang-anim, ang location natin. Ang magsesend at receiver ay dapat parehong eligible country. May mga bansa na hindi talaga eligible. Check mo din yan, kauseful. At ang last, kauseful, ay katulad ng experience ko sa ngayon. Mapapansin mo dito sa content ko ay wala kang nakikitang star icon. Katulad ng tanong sa akin ni Kauseful Adeline Guzman Prailon. Shoutout sa iyo, Kauseful. Ang sagot po ay dahil sa payout account ko. Nagkaroon ng error. Noon kasi wala pa akong masyadong alam sa mga dapat gawin, kaya nagkaroon ng error. Ito ang nangyari sa akin. Nagkadoble ang payout account ko dahil first time ko din noon mag-set up. Nagkamali ako. Ilan beses ko nire-request sa platform na ma-delete yung isa, pero hindi talaga ma-delete. Yung deactive payout account ang nasa stars ko. Pero monetize naman ako. Monetize ako sa stars, pero hindi visible ang star icon sa aking mga content. Sa ngayon, ito ang patuloy ko ginagawa ng paraan para magkaroon ng star icon ang aking content. Kapag nasolve ko, gagawan ko ng isang video para makatulong tayo sa mga kapwa content creator natin na same din ng mga nararanasan ko sa ngayon.